Good morning mga kalalab. For today's video, ibebenta natin ng ating mga bakal plastic bote. Ayan, habang naglilinis kasi ako, may nagtanong kung may bebenta ako. Kaya, kaya yun, yaya ko na sila para mabawas-bawasan yung aking mga kalat. Yung bote, ayan yung bote. Alam nyo, sabi pa nga ng ipag ko, mabait pa kaming mag pagtitinda kasi yung kiluhan nila dyan. Dead just. <laughs> Ayan, tingnan natin. Oh. Oh, dead just. <laughs> Dead just ng bata. Pero okay lang. Siguro sa next. Ayan. Pwede na. At ayan ngayon.